Hello mga sir, ayan. Nasa La Union tayo ngayon mga sir. At uh, ito, si Kapulong, napalaban dito. Walang bakasyon-bakasyon yan kay Kapulong. At uh, dalawang click yung ating gagawin dito mga sir. Isang version one na change oil, ay version two. Tapos ito naman yung version one na one fifty. Mag uh, engine refresh tayo dahil uh, nagbabawas siya ng langis. Dahil wala siyang center stand, paghihiwalay natin yung makina sa kayong chassis. Ito yung pinakamahirap mga sir kapag ka nagkaklas tayo ng makina nang walang center stand. Napakahirap gawin. Kaya pinaka-solusyon na maganda dyan para maayos natin ng mabuti, paghihiwalay na lang natin. Tapos mamaya papatungan na lang natin ng ano, kahoy para mapatayo natin yung makina. Version one ito mga sir. Yan, dito ako ngayon sa Agoo, La Union, sa kabilang shop natin mga sir. Yan. At uh, kararating-rating lang din namin galing ano, uh, Maynila. Sa sobrang traffic. Uh, pagod, sakit sa katawan. Kaya ito, kakalasin na natin to. Version one. Na uh, itong si sir ay taga ano pa, Dagupan. Dumayo pa dito sa ano, sa Agoo, La Union. Ayan, tagal na natin yung upuan. At uh, syempre, ayan, kasama yan si Kulot. Sa si Kapulong, nagmotor yung dalawa na yan. At uh, ako'y nagsasakyan. Sobrang traffic, naunahan pa nga nila ako. Sa sobrang traffic sa Bulacan. Yan, sinasaya na ni Kapulong. Dito mga sir, marami tayong ano dito. Uh, langis na ADNOC. Iba-iba to. Yan, ito yung kwan. Synthetic blend. Tapos ito pa. Yan, iba-ibang kulay yan mga sir. Fully synthetic. At uh, meron din tayong Liqui Moly na ibang klase din. Yan, marami tayong pisa dito mga sir. At uh, ayan, chine-change oil na. Tapos kulot. Ito, paghihiwalay niyo yung ano, chassis saka yung makina. Ayan, natanggal na natin yung magneto. At yung kanyang magneto mga sir ay uh, sobrang uh, itim na. At uh, gusto ni sir, isabay na rin sa pagre-repaint ng magneto. Yung ipipintura natin sa magneto mga sir, yung uh, itim na uh, samurai paint yung ating uh, gagamitin. Ayan, nag-import pa tayo ng uh, mekaniko from ano, from G M K. Nag-import pa si ano, si si Mike Mechanic.
Na?
Hawakan mo.
Hawakan mo nga.
Hawakan mo. Halika, halika. Halika! Halika nga! Gusto mo? Mas pogi pa. <laughs>
Oo? Wala kasi tayo, wala kasi suporta to eh. No?
Buwisit na mukha na yan. <laughs>
Yan ang kasiyahan niya eh.
Buti pa yung tarpaulin, may mukha. <laughs>
Wala mo nagkasuporta, puta.
Uh, pero kung may center stand lang sana ito mga sir, hindi natin sana ito paghihiwalin. Mahirap kasi mga sir na, ano, na walang center stand kapag kawan sa nagkaklas tayo ng makina. Hindi rin naman pwede natin na itali dito sa taas. Hindi naman pwede, baka maya masira naman yun kasi inaano na, naanay na. Kaya pinakamaganda para masulit naman ni sir yung uh, pagpapagawa niya, malinisan hanggang uh, pinakaloob-loob, paghihiwalayan natin. Pero di natin bibiyakin yan. Pati yung ano, ipoporting natin or ano, uh, tatanggalin natin ng carbon yung kanyang ano, uh, intake saka exhaust. Ayan, sa mga nais magpagawa nito mga sir, ayan, hanggang, uh, hanggang Sunday pa po ako rito. Ayan, si Kapulong, ayan, baka Sabado pa yan. Si paglulutuan ko ng pato yan. Bibili kami ng pato.
Oo.
Ayan, napag-iwalay na natin yung chassis saka yung makina. At uh, yung ano, ayan, may upuan doon, no? At uh, magpupokus tayo sa makina. Kasi mabilis lang din naman itong paghiwalayin mga sir. Basta matanggal niyo yung uh, radiator, stator, pati yung brake cable. Pag natanggal niyo yan, throttle body, saka yung uh, harness, yung wire na na nakakonect sa makina. Pagtanggal ng shaft, ano yan, mahugot nyo na. Ano yun? Wala, wala kami magawa eh. Isunod natin yung Yamaha mo dito. Ayun na.
Ayan, ooperahan na nila. Tatanggalin muna yung muffler. Saka water pump assembly. Saka yung head nut. Ayan, matatanggal na natin yan. Tapos makikita natin yan mamaya yung itsura ng loob niyan. Basta kapag magkakalas kayo nito mga sir, step by step muna kayo. Kung first time nyo lang magkalas niyan, kung saan kayo parte nagbukas, isa-segregate nyo lang din. O di kaya, i-video nyo para hindi nyo makalimutan kung sakaling may maliit kayong uh, tinanggal na tornilyo, mas madali nyo siyang uh, maunawaan kapag ka na-video nyo. Ayan, tanggalin natin yung water pump. At uh, ayan, maitim. May uh, sinyalis ito na medyo kinukulang. Tapos nabuksan na rin. At ang pangit lang dito mga sir, kapag once na nagkakalas tayo nito na dapat uh, yung gasket natin dapat laging bago. Ang ingay ng manok. Sample natin yan. Ayan. Ayan, nilagyan siya ng sealant na dapat hindi dapat nilalagyan ng sealant. Dapat kung magtatap overhaul kayo, dapat bago lagi yung gasket. Tapos ito naman yung block niya. Ayun, may gasgas na. Yan, kaya kumakain na siya ng langis. Kita naman dito. Ayan. Talagang uh, na. Kailangan talaga magpalit. Kay spark plug. Tapos yung piston niya, basa, basa yung ibabaw. Ayan, sinyalis siya na naglalangis na. Kumakain na ng langis. Yan, ito na yung mga pisa na bago na ating ilalagay dito sa makina. Bagong block, bagong mga gasket, bagong piston, piston ring. Yan yung mga ilalagay natin. Pati yung valve seal. Bago lahat kasi hindi tayo pwedeng uh, magtatap overhaul nang hindi uh, bago yung gasket kasi sayang na sayang po mga sir. Once na nagkamali, sisirain yung ano, radiator kasi yung sobra na retaso ng gasket natin maaaring higupin ni thermostat, ipupunta niya sa radiator. Yung sa radiator naman natin, maliit lang yung mga butas niyan, magkakaroon ng bara. Kaya isa rin yun sa front sa overheat. Tapos bulwak kapag uh, remedyo yung gasket natin. Kaya dapat ano yan, uh, laging bago.
Ayan, ito yung piston natin mga sir. Ayan. At uh, kapag ka one fifty yung ginagawa ninyo, dapat yung gagamitin nyo rin pisa pang one fifty, lalong lalo na yung gasket mga sir. Pag one two five, one two five rin din yung bibili ninyo. Tapos dito tayo matatagalan kasi ito yung pinakamahirap na gawin, maglinis. Tapos i-replace pa natin yan para hindi siya prone lagi sa overheat. Yung bago nating piston at piston ring. Sa gap ng piston ring natin mga sir, napaka-importante sinasegregate ninyo yung bawat gap para hindi siya umusok. Baka mamaya magulat kayo ba't umuusok kahit bago na. Kaso nga lang, hindi nyo na i-segregate yung gap, kaya pagsisimulan siya ng ano, ng pag-usok ng motor ninyo. Andiyan na yung masisiraan na yung ano, sigunyal ninyo. Mga ganyan, panibagong block na naman. Kaya dapat i-segregate na nyo siya. At uh, kapag kayo nilagay nyo na doon, syempre, ilagay nyo siya ng langis para hindi kaagad magasgasan. At uh, maglagay kayo ng basahan. Kung hindi nyo pa kabisado yung paglalagay ng piston pin lock, lagay nyo siya ng basahan dito para sure ball kayo na hindi babagsak doon or di tatapon doon sa loob ng makina para maiwasan natin yung pag-overhaul. Sumasabay sa background yung manok.
Hindi natin pinapatigil ang ringtone niya. Oh.
Eh, ito na, nilagay na natin yung bagong block natin, bagong piston. At uh, sa piston natin, makikita nyo yung in. Kapag ka wala namang nakalagay na in, magbasya na lang kayo sa valve pocket. Mas malaki lagi ang intake kaysa kay exhaust. Yan. Tapos bago lagi, pagka one fifty, one fifty yung gasket na gagamitin nyo. Pag one two five, one two five yung gagamitin ninyo. Para iwas po tayo sa abala at back job. Kasi sayang na naman po yun, bibili naman kayo ng bagong pisa. Kaya dapat dyan pa lang, kinalas nyo pa lang, i-double check nyo na lahat-lahat kung ano yung mga dapat papalitan para hindi sayang yung labor. Kasi kapag kayo sa isa nyo, madodoble kayo sa labor. Nakatipid kayo ngayon sa labor, sa susunod, madodoble lang din kayo. Kaya parehas lang din. Kaya kung sakaling may nakita kayo mga iba pang problema, sabihin nyo na, ibilan nyo na, para hindi na ano, sayang. Yan. Tapos yung cylinder head na lang yung inaantay natin. At uh, mamaya pakita ko sa inyo yung uh, top dead magneto to uh, sprocket cam. Eto na mga sir, nakabit na natin yung cylinder head. Nakabit na rin natin yung uh, valve seal. At uh, na-timing na rin natin. Dahil yung kanyang magneto mga sir ay uh, napinturahan din natin. Ayan, pinturahan natin ng matte black. Kuha kayo ng timing dyan sa magneto, tapos dito. Yung may guhit na pa ganyan.
Yan, tapos lalagyan natin yung nut, throttle valve clearance. At uh, ayan, ilalagay na natin. Ayan na mga sir, bali uh, na-assemble na natin, napagsama natin yung makina sa kanyang chassis. At ayan na, umaandar na nga siya. Dinadiagnose lang para makuha yung saktong-saktong minor. At dito rin sa Agoo mga sir, sa shop natin dito, mayroon din akong diagnostic tools din dito na ginagamit para ma-check natin kung ano yung mga error at uh, naituturo natin yung uh, sakto-saktong minor. I-testing mo. Uh, ayan mga sir, tapos na rin natin. At testing na lang natin.